Ang tugon ng Birheng Ina, "Aba, bunso ko," aniya, "loob ko'y nagkamit saya, buhay niyaring kaluluwa, sa iyo nang pagpakita."
Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay April 1, 2024, Lunes, sa 8 araw na pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter 2, verses 14 and verses 22 to 33. Noong araw ng Pentecostes, tumayo si Pedro at ang 11 apostol at nagsalita ng malakas. Mga kababayan at mga naninirahan sa Jerusalem, pakinggan ninyong mabuti ang aking sasabihin. Mga Israelita, pakinggan ninyo ito. Si Jesus na taga-Nazaret ay sinugo ng Diyos. Pinatutunayan ito ng mga himala, mga kababalaghan, at mga tandang ginawa ng Diyos sa pamamagitan niya. Alam ninyo ito sapagkat lahat ay naganap sa gitna ninyo. Ngunit ang taong ito na ibinigay sa inyo ayon sa pasya at pagkaalam ng Diyos sa mulat mula pa, ay ipinapako ninyo at ipinapatay sa mga makasalanan. Subalit siya'y muling binuhay ng Diyos at pinalaya sa kapangyarihan ng kamatayan. Hindi ito maaaring mamayani sa Kanya, gaya ng sinabi ni David.
Nakita ko na laging nasa tabi ko ang Panginoon. Siya'y kasama ko kaya't hindi ako matitigatig. Dahil dito, nagalak ang puso ko at umawit sa tuwa ang aking dila, at ang katawan ko'y nahihimlay na may pag-asa. Sapagkat ang kaluluwa ko'y di mo pababayaan sa daigdig ng mga patay, at hindi mo itutulot na mabulok ang iyong banal. Ituro mo sa akin ang mga landasing patungo sa buhay. Dahil sa ikaw ang kasama ko, ako'y mapupuspos ng kagalakan. Mga kapatid, masasabi ko sa inyo ng tiyakan na ang patriarkang si David ay namatay at inilibing. Naririto ang kanyang libingan hanggang ngayon. Siya'y propeta at nalalaman niya ang pangako sa kanya ng Diyos na magiging haring tulad niya ang isa sa kanyang mga inapo. Ang muling pagkabuhay ng Mesiyas ang nakita at hinulaan ni David ng kanyang sabihin. Hindi siya pinabayaan sa daigdig ng mga patay at hindi itinulot na mabulok ang kanyang katawan. Itong si Jesus ay muling binuhay ng Diyos at saksi kaming lahat sa bagay na ito. Nang itaas siya sa kanan ng Diyos, tinanggap niya sa kanyang Ama ang ipinangakong Espiritu Santo at ito'y kanyang ipinagkaloob sa amin, tulad ng inyong nakikita at naririnig ngayon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at Happy Easter po. At tayo ay nagsisimula ngayon na tinatawag na Octave of Easter o Oktaba o 8 araw ng pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. At sa unang pagbasa sa mga gawa ng mga apostol, narinig natin ang pagpapahayag ni Pedro at ng kanyang mga alagad o ng ang 11 apostol. Kung maalala niyo po, no, si Pedro ay nakagawa, no, ng kamalian nang itatwa niya, nakilala niya na may kinaugnayan siya kay Jesus noong ito po ay hinuli at pinarusahan. At labis niya itong pinagsisihan, labis niya itong kumbaga, naging napakahirap para sa kanya ang tumayo at magsalita muli. Pero dahil sa totoo lahat ng mga sinabi ni Kristo, kung kaya't nang mabuhay si Kristo, si Pedro naman ay nabuhayan din ulit. At sa pagkakataong ito, mas matapang na siya dahil ito ay nagpapahayag na ng kanya pong naranasan, ng kanyang nalalaman tungkol kay Jesus. Hindi na siya natatakot sa kung ano man ang Magiging kapalit nito, no, na sa kalaunan ay magiging kapalit ng kanyang buhay, pero nanatili na siyang matapang at humaharap sa mga tao na ipinagsisigawan, ipinangangalandakan ang pangalan ni Jesus, ang mga itinuro sa kanya, at kung ano rin ang kanyang mga natutunan at nakita sa nung panahon pa na kasakasama niya si Jesus nung dito sa lupa, at nang ipagkatiwala nga ni Jesus ang susi, no, ng itinayo niyang simbahan. At si Pedro na dito ay nagsisimula na po na gampanan ang kanyang misyon ng buong kababaang loob, pero taglay naman ang katapatan at katapangan ng pananalig at pananampalataya sa Panginoon. Ay maganda po na mapagnilayan din natin na ngayong nagdiwang tayo ng muling pagkabuhay, ano naman ang naidulot nito sa bawat isa sa atin? Meron bang nagbago? Meron ba tayong naramdaman na kailangan natin mas maging matapang? Kasi kung baka dumaan lang yung Pasko ng pagkabuhay tapos walang nangyari sa atin, eh, sayang naman yung mensahe, no, ng pagkabuhay ni Kristo. So sana po, no, hinihilingan tayo na nakiisa dapat tayo sa kanyang buhay. Inalam natin yung pangyayari, yung kwento, kasaysayan, kung gaano tayo kamahal ng Diyos. At kapag naramdaman mo yon, ito nawa ay nagdulot sa iyo ng ibayong katatagan at katapangan na ipahayag din ang pananampalataya natin kay Kristo na muling nabuhay. Muli po, isang mapagpalang araw at maligayang Pasko ng muling pagkabuhay ni Kristo.